Bilang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, naniniwala tayo na sa langit o paraiso na pupunta ang mga mananampalatayang yumao na na naligtas ng kanyang biyaya. Ito rin umano ang permanenteng lugar ng mga tao para sa buhay na walang hanggan. Ayon sa Bibliya, ang langit ay isang tunay na lugar kung saan maninirahan ang mga tao ng Diyos. Sa katunayan, ang langit ay kung saan nakatira ang Diyos at ang mga anghel. Ngunit sinasabi din sa Aklat ng Pahayag na bababa ang isang bagong langit at bagong lupa na isang walang hanggang tahanan ng tao at ng Diyos. Ano ang pagkakaiba ng intermediate heaven at eternal heaven? Saan ba talaga ang huli at permanenteng lugar ng mga Kristiyanong yumao na? Magkakaiba ang sagot ng iba't ibang relihiyon patungkol sa patutunguhan ng isang yumao. May mga nagtuturo na kung mabait ka, pupunta ka sa langit, at kung masama ka, masusunog ka sa impyerno. May mga naniniwala din sa reincarnation, kung saan ay pwede nang ipanganak muli o mabuhay muli sa ibang katawan, pwedeng sa tao o hayop pa nga, depende sa mga ginagawa nila noong nakaraang buhay. Ayon din sa iba pang paniniwala, kapag yumao na ang isang tao, tapos na at wala nang patutunguhan pa ang kaluluwa. Kung baga, kapag nawala ang isang tao sa mundo, ito na ang kanyang huling destinasyon dahil wala nang kabilang buhay. May naniniwala din naman na kapag ang tao ay yumao, ang kanyang kaluluwa ay matutulog muna hanggang sa dumating ang resurrection o pagkabuhay na maguli ng mga namatay. Ngunit bilang mga Kristiyano, alam naman natin na kapag namatay ang isang tao, ay meron na agad itong patutunguhan. Ito ay kung naligtas siya sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Siya ay nasa langit na kung saan siya ay makakaranas ng kapahingahan at kagalakan sa piling ng Diyos. Ngunit kung hindi, siya ay tiyak na makakaranas ng labis na paghihirap at pagdurusa sa Hades. Madalas na inaakala ng ilan na ang paraiso na ang huling lugar para sa mga yumaong mananampalataya. Ngunit sa video na ito, lilinawin natin kung saan nga ba talaga mapupunta ang mga mananampalataya ayon sa Bibliya. Magkatulad ba ang paraiso at bagong langit at lupa? Iniisip ng ilan na ang paraiso ay alamat lang. Para naman sa iba, ito ay isang pangarap na perpektong daigdig kung saan naroroon ang Diyos at mga taong nanampalataya sa Diyos. Kapag sinasabing paraiso, ito ay itinuturing na isang lugar na napakaganda, kasiyasiya, kaaya-aya at wala ng pagdurusa. Ang paraiso ay totoo ayon sa Bibliya. Binanggit ng ating Panginoong Hesukristo ang salitang paraiso noong oras na sila inapako sa krus kasama ang magnanakaw. Sa Luke chapter 23 verse 43, sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso." Ibig sabihin mga kapatid, noong oras na iyon mismo ay mapupunta sila doon sa paraiso. Nabanggit din sa Revelation ang salitang paraiso. Sa Revelation chapter 2 verse 7, sa mga iglesia na magtatagumpay ay ibibigay ko ang karapatang kumain ng bunga ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Malinaw mga kapatid na meron paraisong naghihintay para sa mga taong nananampalataya sa Panginoong Hesukristo at doon sila ay pansamantalang mapupunta.
Pagkatapos ng buhay dito sa lupa ng isang mananampalataya na yumao ay dadaan muna sa tinatawag na intermediate state. Gayunpaman, ang paraiso ay ang tinatawag na intermediate heaven, isang daigdig na kung saan ang mga matutuwid na espiritu na lumisan sa buhay na ito ay naghihintay sa pagkabuhay na maguli ng katawan o resurrection. Ibig sabihin, pansamantala muna silang maninirahan sa piling ng Diyos sa 2 Corinthians chapter 5 verse 8. Malakas ang aming loob at mas gusto pa naming iwan ang katawang ito na aming tinatahanan ngayon upang manirahan na sa piling ng Panginoon. Tunay nga na kasama na ng Panginoong Hesus ang mga yumaong lumakad sa katuwiran at naligtas ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang intermediate heaven o paraiso, isang pansamantalang lugar para sa mga taong mananampalataya habang naghihintay ng resurrection at glorification. Tunay nga na ito ay isang lugar na punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng kapayapaan, punong-puno ng kapahingahan at punong-puno ng kasiyahan. Habang naghihintay sa paraiso ng Diyos, magiging kumpleto na ang lahat dahil makakapiling na natin ang Panginoong Diyos doon. Ibig sabihin, hindi na rin pwedeng mapunta sa impyerno ang mga taong nasa paraiso na, kung saan ay naligtas na sila at naghihintay para sa isang pangako ng walang hanggang buhay, ang bagong langit at lupa. Gayunpaman, hindi ang intermediate heaven o paraiso ang ating huling hantungan, kahit na ito ay isang kahanga-hangang lugar. Ang intermediate heaven ay hindi ang lugar kung saan tayo ginawa. Hindi ito ang lugar na ipinangako ng Diyos na muling isasaayos para mabuhay tayo magpakailanman. Hindi natin dapat malimutan ang ating tunay na patutunguhan. Hindi rin tayo dapat malito. Ngunit asahan natin ang ating muling pagkabuhay sa katawan at ang ating permanenteng lugar o eternal heaven. Ang eternal heaven o ang permanente nating tirahan na tinutukoy na bagong langit at bagong lupa sa Biblia sa 2 Peter chapter 3 verse 13. Subalit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng bagong langit at bagong lupa na pag-aarian ng katuwiran. Ibig sabihin mga kapatid, hinihintay pa natin itong bagong langit, bagong lupa. Ngayon, sinasabi ng Biblia na kailangan muna nating maging glorified body para makapasok sa bagong langit at bagong lupa. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ka na ng glorified body, ito ay wala ng katapusan at wala ng kamatayan pa. Ngayon, alam naman natin na hindi pa nagaganap ang resurrection o ang pagkabuhay ng mga yumao. Wala pang glorified body. Sinasabi sa atin ng Biblia na bubuhayin munang muli ang mga yumao at ito ay mangyayari sa ikalawang pagdating ng Panginoong Hesus at rapture. Ang rapture ay isang pangyayari kung kailan kukunin ng Diyos ang lahat ng mga mananampalataya sa lahat ng dako ng mundo upang bigyan ng daan ang kanyang matuwid na paghatol na ibubuhos sa sangkatauhan sa panahon ng Great Tribulation. Ito ang huling gagawin sa atin ng Diyos na pumapatungkol sa ating huling kaligtasan o final glorification. Ang makakaranas lamang ng glorification na ito ay walang iba kundi ang mga taong nananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang katawang iyon ay wala ng kapintasan, ngunit isa ng maluwalhating katawan. Hindi na ito tulad ng ating katawang lupa na nasasaktan, may limitasyon at namamatay. Kailangan nating maging glorified body para doon sa buhay na walang hanggan sa lugar ng bagong langit at bagong lupa. Ang lugar na walang katapusan at wala ng kamatayan pa.
Ngayon mga kapatid, nasaan nga ba ang bagong langit at bagong lupa na isang permanenteng tirahan ng mga naligtas? Alam natin na ang kasalukuyang langit at lupa ay matagal nang napailalim sa sumpa ng Diyos dahil sa kasalanan ng sangkatauhan. Ang lahat ng sangnilikha ay dumaing na gaya ng sakit sa panganganak. Ito ay ganap na babaguhin ng Diyos at ito ang katuparan ng kanyang mga plano. Sinasabi sa Biblia na ang mundo ay magugunaw muna at papalitan ng bagong langit at bagong lupa na ating permanent na tahanan, kung saan tayo ay mamumuhay kasama ng ating Panginoong Hesukrsto magpakailanman. Ito ay magaganap sa pagtatapos ng 1,000 taon at pagkatalo ni Satanas, pagkatapos ng paghuhukom kung saan hinatulan ng lahat ayon sa kanilang ginawa. Ang bagong Jerusalem ay bababa mula sa langit patungo sa lupa. Ang tinutukoy na bagong langit o bagong lupa ay literal na bababa sa langit. Ito ay ang lugar na galing mismo sa Diyos. Ang kasalukuyang langit at lupa ay maglalaho na at papalitan ng bagong langit at bagong lupa at wala na rin ang dagat. Sa Pahayag chapter 21 verse 1-3, pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong daigdig. Wala na ang dating langit at daigdig. Wala na rin ang dagat at nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Maganda ang bihis at handa na siya sa pagsalubong sa lalaking kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nilang palagi ang Diyos at siya ang magiging Diyos nila. Ito ang pangwalang hanggang tirahan ng mga mananampalataya. Ang bagong lugar ay ang lugar kung saan natin gugugulin ang walang hanggan. Sa bagong lupa matatagpuan ang bagong Jerusalem, ang banal na lungsod. Sa bagong lupa din makikita ang mga pintuang yari sa perlas at mga lansangang yari sa lantay na ginto. Para naman sa mga hindi nananampalataya at nakatakda sa walang hanggang kapahamakan, meron din silang tinatawag na intermediate state. Sila ay naroroon ngayon sa tinatawag na Hades. Ibig sabihin, doon sila pinahihirapan ngayon at wala pa sila doon sa dagat-dagatang apoy. Totoo na wala pang tao sa impyerno at mapupunta pa lamang sila doon pagkatapos ng final judgment. Ang mga taong hindi mananampalataya ng Panginoong Hesukrsto at napahamak ay itatapon sa dagat-dagatang apoy kasama si Satanas at ng Antikristo. Ito ang ikalawang kamatayan. Mga kapatid, ito ang pagkakaiba ng paraiso at ng bagong langit at lupa. Isang ganap na nabagong paglikha. Sa bagong lugar na iyon, ang kasalanan ay ganap ng mapapawi at wala na ang sumpa. Ang bagong lupa ay magiging malaya sa kasalanan, kasamaan, sakit, pagdurusa, kamatayan at wala ng sumpa ng kasalanan. Ito ay magiging lupa gaya ng orihinal na nais ng Diyos. Ito ay ibabalik sa Eden. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.